Wow. Mga kabida. Naku! Woo! Grabe talagang hito. Grabe. Lalaki, mga kabida. Woo!
Yo, what's up, mga kabida, no? Good morning, good morning sa inyong lahat, mga kabida. So yun, ngayong araw na to, mga kabida, ano, magpapalaot na naman tayo, mga kabida, no? Ayun na, nauna na si Master dahil may naiwan kami. Binalikan ko ba? So yun, shout out sa lahat ng ano, makapanood sa video ngayong araw na to, mga kabida. At shout out na rin sa lahat ng mga OFW, mga magigiting na bayaning OFW. Yun, shout out sa inyong lahat, no. Yun, nandito na ako. Papunta na ako dun sa baybayin, mga kabida. At shout out na rin sa lahat ng mga solid supporters natin na palaging nanonood sa videos mo, subaybay sa video ng Avenidos Mananagat Vlogs. So yun, mga kabida, ingat kayo palagi. Lalong lalo na yung mga lugar na nadaanan talaga ng bagyo, no, mga kabida. Tsaka meron na namang paparating na ano, mga kabida, bagyo ngayong buwan na to. So yun, mga kabida, update namin kayo kung anong mahuli namin ngayong araw na to. Andun na, nauna na si Master. Meron lang akong binalikan. So yun, mga kabida, nandito na nga tayo sa ano, baybayin. Yun, mga kabida. Mukhang ano ngayon, mga kabida, malakas yung hangin. Sigurado mga kabida doon na talagang malalaki yung mga alon ngayon dahil yung hangin, malakas yung hangin. Ewan ko anong timog yata tong hangin na to, mga kabida. Andiyan, ayan na nga si Master. Kinuha na yung bangka natin, mga kabida, no? Oh, dito pa lang sa ano, mukhang ano na, maalon na. Pero ano, susubukan pa rin natin na mangisda ngayong araw na ito, mga kabida, para sa pamilya. Yun talaga ang ano namin dito, mga kabida, no? Kinabubuhay namin. Ayan.
Palakas ng palakas yung ano, hangin. Maghahanap na naman kami mga kabida kung saan kami magpapasalipod. Dahil mukhang grabe to. Malakas yung hangin amihan yata to mga kabida, no? O timog. So yun mga kabida, dito na nga tayo sa bangka. <laughs> Ayan si Master. Naghahanda na si Master para sa ano mga kabida. Oh, panoorin nyo ang dagat mga kabida. Malakas yung hangin. Palaki ng palaki rin yung mga alon mga kabida. Hanap na naman tayo mga kabida kung saan tayo mag ano. Sa lipuran mga kabida.
Ganap kami ng ano, <clears throat> matataguan ngayon mga kabida, lakas yung hangin.
So yun mga kabida, oh. Habang papalaot na kami mga kabida, palakas ng palakas yung mga alon dahil
Yung dagat.
malakas yung hangin kasi mga kabida ba. Saka lubog yung dagat dito sa amin. Dito sa malapit sa baybayin namin mga kabida. Ano kami mga kabida, andun kami sa Bansan. Doon kami magpapasalipod mga kabida, no. Dahil talagang
Shout out
yun. Ano mga kabida, shout out sa lahat ng mga solid supporters. Lalong-lalo na kay ano, Randy Mahinay, Waray Vlog, Billy Abasulo, at
Michael Yumbing
Michael Yumbing. Ayun idol, shout out sa iyo kabida.
from Libungan, North Cotabato.
Yun, from Libungan, North Cotabato. Ayun, shout out sa iyo idol. Kay Ronnie Diximo. Ayun, mga solid supporters natin. Yun, shout out na rin sa lahat ng mga silent viewers. Sa lahat ng mga nanonood sa video natin, sumusubaybay. Ayun, shout out sa inyo lahat ng mga kabida. Kami po ay talagang nagpapasalamat sa inyo dahil talagang sinusubaybayan nyo talaga yung mga videos namin. Yung mga videos dito sa Bohol mga kabida. Lalong-lalo na yung si Kamaring Kating Vlog. Yun.
At Salto Official, yun, shout out. Grabe, palaki ng palaki yung hangin mga kabida, pa ng yung alon mga kabida, no? Grabe. So yun mga kabida, nakarating na tayo dito sa pangisdaan natin. Dito tayo sa Isla Mahaba. So yan si Master, oh, nag-prepare sa goggles siya mga kabida, no?
Sira yung goggles.
Sira yung goggles, Master. Grabe mga kabida, sobrang lakas ng hangin, tapos malalaki yung mga alon ba. So sana mga kabida, no, mapagpalain tayo ng Panginoon ngayong araw na to. Sana marami tayong mahuli. Para may ano mga kabida, may maiuwi din naman tayo sa pamilya natin. So susubukan namin, update namin kayo mga kabida kung ano mahuli namin ngayong araw na to. Saka mamaya siguro mga kabida sa part 2, mag ano kami, mukbang kami, mag-inihaw kami mga kabida. Ito nga, nagdadala nga kami ng ano, bunot, yung bunot ng niyog mga kabida ba. Yun ang gagawin namin. Inihaw, gagawin namin para sa inihaw mga kabida, kalayo. So yun, grabe. Dito kami sa ano mga kabida, malakas yung hangin. Saka malalim din. Subukan na lang natin mga kabida kung mayroong isda sa ilalim. <laughs> Sana makahuli tayo. Makahuli tayo mga kabida. Ayan si Master. Ayan. Na ano yung kanyang guma mga kabida ba? Sa goggles. Tapos inayos mga kabida, inayos. So mamaya lalansada na tayo mamaya mga kabida. Tingnan natin yung ilalim. Mukhang malinaw din naman mga kabida, no? Malinaw. Dugay kami, eh, matagal kaming nakarating dito mga kabida dahil hindi tayo talagang makapag pakusog ba ng pakusog sa makina natin ba, dahil malalaki yung mga alon. Kaya tagal tayong nakarating dito, mga ilang isang oras ba?
Mahigit.
Mahigit isang oras kami nakarating na kami dito.
Doon kami. Dapat dito sana kami magdaan. Kaso malalaki yung alon dahil malakas ang hangin. Doon na lang kami mga kabida. Sayang hindi ko na video yung dinaanan namin kanina dahil talagang nahirapan ako sa video dahil malaki talaga yung alon mga kabida. So yun mga kabida, update namin kayo ng mahuli namin ha. Abangan nyo tong video na to mga kabida. Maraming salamat sa inyong lahat. Mga kabida, no, parang may pinana si Master sa ilalim. So titingnan natin kung mahuli ni Master mga kabida. Ayun si Master. Tingnan natin mga kabida. Mahuli niya. Mamaya na tayo sisisid mga kabida. Hindi ko mabidyo si Master sa ilalim dahil malabo yung dagat. Malakas kasi yung hangin mga kabida. Kaya yung dagat sa ilalim, mahirap yung mga ano, mga sakmo, mga sakbot sa ilalim, mga ano, mga damo sa alon. Yan, yung mga kabida. Yung sa ilalim mga kabida. Grabe, sobrang ano, mga alon mga kabida. Yung ano. So yun, may pinana si Master sa namin sa inyo kung mapana ni Master. Ayun! Yun na pana ni Master mga kabida. Grabe, sobrang laki mga kabida. Good size. Ay,
Size.
good size mga kabida, good size. Grabe. Yun. Good size mga kabida na huli ni Master. Saan yun? Parang may kuwan gipana si Master mga kabida na. Yun. Yun. Yun mga kabida, nakahuli na naman. Wow! Good. Grabe. Buhay na buhay pa mga kabida. Ano na pa ng Master? Nakita na sa mga first huli. First huli natin mga kabida. Yun o. Ah! Sarap yun. Ihaw natin mga kabida, no? Parang mga kabida. Oh, yun, Master. Nahihirapan si Master ngayon mga kabida, no? Dahil malalaki yung alon. Yung sa ilalim. Parang duyan-duyan kapag nasa ilalim tayo ng dagat mga kabida. Kapag yung alon, malalaki yung alon. So, susubukan natin ngayon. Sana Huli tayo. Huli tayo ng marami-rami para sa pamilya natin. So yun. Another panangitan. Dalawa na ito panangitan mga kabida. Isang ubod at saka isang panangitan. Dalawang pana yung ano mga kabida, no? Yun mga kabida. Grabe. Tatlo na. Tatlo na ang nahuli ni Master mga kabida, no? Dalawang panangitan at saka isang ubod. Yun, mukhang may papanain pa rin si Master. Tingnan natin mga kabida. Susunod na mga. Ibig sana natin sa ilalim mga kabida. Sa ano mga kabida. Sa habang nag inedit ko na yung agad yung mga video para talagang ma-upload agad mga kabida. Dahil pag na natapos ko sa cellphone, hindi na kami makapag-video ng iba mga kabida. Kaya konti na yung ma-video namin. Kaya ngayon, ini-edit ko na agad mga kabida, no? I-upload na agad namin itong video na. So yun na nga mga kabida, no, may nakita si Master na ano, hito. Mukhang sana marami yung hito na nakita ni Master mga kabida. Subukan natin. Yun. Hito Master, hito.
Oh.
Hito. Mukhang marami yung hito mga kabida. Ano kasi yung paghuli ng hito mga kabida, nilublog ng ano, yung pana. Talagang sinugsog ng pana mga kabida para lalabas yung mga hito. So yun, titingnan natin kung marami-rami yung mga mahuli natin na hito mga kabida. Master. Grabe. Mukhang marami, marami mga kabida, mukhang marami yung hito. Kahit lubog mga kabida, no, hindi talaga natin mabidyo dahil hindi malinaw yung nasa ilalim. Sisid sana ako mga kabida, kaso lang ano, si Master.
Ay! Ang hatay!
Dagan Brad. Yun, marami, marami mga kabida. Marami, Master. Thank you Lord, thank you, thank you. Grabe mga kabida. Naku! Woo! Grabe talagang hito. Grabe. Ang lalaki mga kabida. Woo! Hito na naman. You know? Ang dami mga ilang kilo kaya yan, Brad?
Mga 20.
Eh, 20 kilos mga kabida, 20 kilos. Malaki mga kabida, oh. Uy, di, mga, anas mga 50, brad. No, mga 50 kilos siguro na ba? Hindi na magani kakadaog. Oh, hindi na kayo madaog nimo.
Yan.
Grabe kadaghan mga kabida. Lalaki mga kabida. Good size. Good size mga kabida. Swerte. Swerte, swerte mga kabida.
Kahit mahangin.
Mahangin mga kabida, no? Mahangin pero yun.
Biyaya, may biyaya pa rin.
May biyaya pa rin mga kabida na salamat sa Panginoon mga kabida. Grabe, ang daming hito mga kabida. Woo! Thank you Lord, thank you, thank you. Grabe oh. Ang gana mga kabida, grabe kadagka oh. Di na madaog mga kabida, di na madaog. Dili na maano ni Master. Yun. Yun ang biyaya ng dagat mga kabida, no? Mga lamang dagat. Mga kinabubuhay na naming mangingisda. Yun, ayun, nakahito pa rin tayo, no? Nakahito pa rin tayo. Kahit mahangin. So, ano, sisisid pa rin tayo mga kabida. Tignan natin na ano, mamaya mga kabida, mukhang ano na rin, ito na rin ba? Baka magkakaroon tayo mamaya mga kabida.
Kain muna tayo mga kabida.
Kain muna tayo.
Ihaw muna tayo.
So yun mga kabida, no, ito na nga yung hito na nakuha na ano, nakuha ni Master. Grabe, ang dami talaga mga kabida ba. Oh. Oh. Wow! Ayan. Yun, jackpot mga kabida. Good size mga kabida, no, good size. Yun. Ito yung maganda sa hito mga kabida, yung tama-tama lang yung laki niya mga kabida, no. Ito yung paborito ng mga ano mga kabida. Masarap to sa ano mga kabida, gataan, gataan, lagyan ng gata at saka ano mga kabida, pinirito, paksiw. Masarap, yun ang ano mga kabida nito, no. Yung masarap yung lagyan ng iba ba, parang sinigang mga kabida, no. Oh, grabe, ang dami mga kabida, mga 50 kilos yata itong mga nakuha, no. Kuhan Master, no. Grabe mga kabida, oh. Ito yung first huli, kahit mahangin mga kabida, no. Blessed pa rin tayo ni Lord. Ito talaga yung center ng ano natin sa mga kabida, no. Yung talagang madali lang tayong makahuli ba ng ano ba. Dahil late na dito sa amin yung isda mga kabida, yung isda sa bato.
Yun, mga kabida. Grabe. Woo! Magmumukbang sana, magluluto sana kami mga kabida, no? Anong gagawin namin? Muntik nang naiwan yung <laughs> puspuro namin. Ano kayang naiwan si Rizal mga kabida?
Naiwan yung Rizal.
Ano kayang gagawin natin? Anong diskarte natin ngayon mga kabida, no?
Hindi sumama si Rizal.
Maghanap siguro tayo ng kahoy o ano ba? I-ano natin sundugon na to na <laughs> sa ano kabida nga ganana og kanang kahoy. <laughs> So diskarte na to ano yung mga kabida, no? Yun ang nahuli ni Master mga kabida. Grabe. Ang problema namin ngayon mga kabida kung saan kami makahanap ng ano dahil talagang muntik nang naiwan <laughs> yung puspuro namin.
Diyan si mong bagwa doon.
Wala, wala dire.